Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kaswerte. So ayan, umpisa na naman ang umaga namin. Weekend ngayon dahil uh, bukas Sabado, uh, holiday. Kaya tutukan tong labanan to ngayon. Last day. Yan, long weekend. So ito yung uh, tatapusin natin ngayon mga kaswerte. Ayan, oh. Medyo malalim to. Ayun, no? Adobe. Delikado, baka maguan tayo dito. Ayan, no? Oh. Yung dulo, ah, uh, ipapantay pa yun doon sa ano, yun sa retaining wall. Ito pantay na to, okay na to. Pero yung uh, doon, tagiliran, papunta dito, ano yan, lalaliman pa yon, sinlalim ng uh, retaining wall. Ayun, kung nakikita yung pader na yun. Ayan, oh, maganda yung mga ano, panambak namin, adobe. Durog na adobe. Yun yung uh, panambak namin. Napakaswerte nung tinatambakan namin dahil uh, napakagandang lupa niyan. Yun. At siyempre yung aking partner, hindi mawawala yan sa ating vlog. Sa hirap at ginhawa, magkakasama kami yan. Ayan. Hindi naghihiwalay yung aking partner. Lalaking tibag. Alis tayo dito, baka matibagan tayo dyan sa likod. Alright. Tiyaga-tiyaga lang. So ayun mga kaswerte, uh, ayan, maraming maraming salamat sa inyong uh, walang sawang pagsuporta dito kay Kaswerte. At siyempre, uh, mapanood nyo to sa aking uh, YouTube channel. At siyempre dito sa aking F B, ay mapanood nyo rin ayan, yung aming ginagawa. Kung saan uh, dito tayo sa site. Alright, so ito po si Kaswerte, ang lagi nagsasabi at lagi nagpapaalala. Lahat po sana tayo gumawa ng kabutihan sa ating kapwa nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.